Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, on the spot na na-hire sa trabaho ang halos 6,000 mga Pinoy applicants sa nagdaang Labor Day job fairs sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Ang mga detalye pa sa balitang yan, tutukan sa report na ito. Na-hire on the spot ang halos 6,000 aplikante na dumalo sa Labor Day job fairs sa iba't ibang lugar sa bansa. Ayon kay Department of Labor and Employment o DOLE Secretary Bienvenido Laguesma, ang halos 6,000 na nagkaroon ng agarang trabaho ay mula sa 37,000 na mga aplikante na lumahok sa job fairs na inorganisa ng kanilang ahensya. Kabilang sa mga trabahong ito ay production operators, production workers, cashiers, service crew, baggers, guro, housekeeping workers, store clerk at sales associate. Samantala, 12,300 job seekers naman ang nakinabang sa One-Stop Shop Documentary Service ng NBI, SSS, PhilHealth, Bureau of Immigration, PSA, Pag-ibig, PNP at DOH. Muling magsasagawa ng job fairs ang Department of Labor and Employment sa Hunyo 12 bilang selebrasyon naman ng Independence Day. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Mas mabilis na pag-unlad sa iba't ibang sektor tulad ng sa internet connectivity at flood control projects. Ito ngayon ang pinamamadali ng kasalukuyang Administrasyong Marcos Jr. upang mas matamasa ang progreso sa bansa. Ang mga detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Minamadali na ng Administrasyong Marcos ang mga key infrastructure project na magdadala ng progreso sa bansa. Alinsunod sa bisyon ng Pangulo na Bagong Pilipinas, tinututukan ngayon ng pamahalaan ang pagpapalawak sa internet at pagpapatayo ng mga dam. Pagtitiyak ni Pangulong Bongbong Marcos, makakabitan na ng internet ang lahat ng mga lugar sa angmang sulok ng bansa. Target ng presidente na matiyak na bawat Pilipino, maging ang mga nakatira sa bundok at malalayong isla, ay mayroong access sa internet bago matapos ang kanyang termino. Minamadali na rin anya nila ang konstruksyon ng dam at ilan pang flood control projects para matugunan ang kakulangan ng tubig, mga sakuna at ang tumataas na demand sa enerhiya. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Umangat ang sektor ng paggawa sa Pilipinas noong buwan ng Abril. Ayon sa ulat ng Capital Market Company na S&P Global, nakikitang dahilan ng pag-unlad ng manufacturing sector ay ang mga bagong kliyente na pumapasok sa bansa at ang papalapit na halalan. Narito ang report ni Mili Borja.
Nakitaan ang pag-angat sa sektor ng paggawa sa Pilipinas noong buwan ng Abril dahil sa pagtaas ng mga bagong order at output. Ayon sa ulat ng S&P Global, umabot sa 53 ang Philippine Manufacturing Purchasing Managers Index o PMI ngayong Abril, higit na mas mataas kumpara sa 49.4 noong Marso. Ang PMI na mas mababa sa 50 ay nangangahulugang pagbagsak sa aktibidad ng paggawa, habang ang mas mataas dito ay nagpapahiwatig ng paglago. Tinukoy ng S&P Global na ang paglago ay bunga ng mga bagong kliyente at ng papalapit na halalan. Sa kabila nito, nanatiling hindi nagbago ang antas ng employment sa loob ng 2 buwan. Sa usapin ng presyo, sinabi ng S&P Global na nananatiling kalmado at mababa ang inflationary pressures. Gayunman, bagamat may pag-asa ang mga negosyo na tataas pa ang output sa loob ng isang taon, naitala pa rin bilang second lowest ang level of confidence nito sa buong pagtaya. Ayon sa mga kumpanya, inaasahan nilang mawawala rin ang temporary na tulong mula sa eleksyon, kaya magsisimula ng bumalik sa normal ang antas ng produksyon sa mga darating na buwan. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, pinatututukan naman ng Education Department ang maagang paghasa sa kasanayan ng mga mag-aaral sa pagbabasa kahit na sila ay kindergarten pa lamang. Ito ay bilang pagtugon sa lumabas na pag-aaral na higit sa 18 milyong junior high school graduates ang functionally illiterate o hindi nakakaintindi sa kanilang mga binabasa. Ang mga detalye panoorin sa report ni Wina Hesoro.
Binigyang diin ng Department of Education ang kahalagahan sa pagpapaunlad sa kasanayan ng pagbasa ng mga mag-aaral simula sa kindergarten upang masolusyonan ang lumalalang problema ng functional illiteracy ng bawat Pilipino. Ayon kay DepEd Assistant Secretary for Curriculum and Teaching na si Jerome Buenviaje, lumalabas sa 2024 Functional Literacy Education and Mass Media Survey na higit 18 million junior high school graduates ang itinuturing na functionally illiterate. Matatandaan noong 2023 inilunsad ng DepEd ang bagong bersyon ng K-10 curriculum sa ilalim ng K-12 program kung saan sa rebisyong ito binawasan ng 70% ang bilang ng learning competencies mula sa humigit kumulang na 11,700 ay naging 3,600 na lamang. Binawasan din ang dami ng asignatura upang bigyang pansin ang pagbibigay ng matibay na pundasyon sa mga batang nasa kinder hanggang grade 3, lalo na sa larangan ng pagbabasa, pagbibilang at socio-emotional skills. Isa rin sa tinitingnang sanhi ng functional illiteracy ay kakulangan sa nutrisyon, kaya't nagpalagay ang DepEd ng maayos na batayang pundasyon katulad ng pagkakaroon ng access to early childhood nutrition at strong literacy program sa K-3. Samantala, muling tiniyak ni Education Secretary Sonny Angara ang pagtutok ng DepEd sa layuning gawing functionally literate ang bawat batang Pilipino. Iginiit din ni Senadora Loren Legarda, ang Commissioner ng Second Congressional Commission on Education, ang agarang pagtutok sa pagpapalakas ng foundational competencies ng mga mag-aaral. Posible aniyang makapinsala sa pambansang kaunlaran ang malawakang functional illiteracy dahil humahadlang ito sa pagiging competitive ng ating lakas sa paggawa at lumilikha ng mas malalim na social inequality. Sa ilalim ng bagong definisyon ng PSA para sa 2024 FLEMMS, itinuturing lang ng functionally literate ang isang individual kung siya ay may kakayahang bumasa, magsulat, magkwenta at umunawa ng binabasa. Para sa MBC TV Network News, ito si Wina Hesoro ng DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipinas.
Idineklara na bilang kauna-unahang drug-cleared city sa buong Metro Manila ang San Juan City. Ayon sa alkalde ng lungsod na si Mayor Francis Zamora, bunga umano ito ng patuloy na mahigpit na pagpapatupad ng batas sa kaniyang nasasakupan. Ang mga detalye sa report na ito.
Opisyal nang idineklara bilang kauna-unahang drug-cleared city sa buong Metro Manila ang San Juan City, epektibo nitong May 2, 2025. Kinumpirma ito ng Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing na binubuo ng PDEA, DILG, PNP at DOH matapos ang deliberasyon at ebalwasyon sa aplikasyon ng lungsod. Nakamit ng San Juan ang 100% Drug-cleared status sa lahat ng barangay nito noong 2023 na siyang pangunahing batayan sa naturang pagkilala. Bukod sa pagiging drug-free, hawak din ng lungsod ang record ng may pinakamababang crime volume sa buong Metro Manila. Tiniyak naman ng alkalde na ipagpapatuloy ng lungsod ang mahigpit na pagpapatupad ng batas, mga programang rehabilitasyon at preventive efforts upang mapanatili ang drug-cleared status ng San Juan City. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Pinasinayaan na sa bayan ng Malvar, Bataan ang kauna-unahang lokal na e-jeepney factory na kayang makabuo ng mga model ng e-jeepney na mas mura kumpara sa mga kasalukuyan na ini-import natin sa ibang bansa. Ito raw ay layong suportahan ang ilang mga tsuper at transport operators na makabili ng mas abot kaya ng mga e-jeep sa ilalim ng PUV Modernization Program. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Bilang bahagi ng layuning gawing mas abot kaya ang mga e-jeepney, binuksan na ang isang e-jeep factory sa Malvar, Bataan na siyang kauna-unahang paggawaan sa bansa. Pinangunahan ng businessman na si Chavit Singson ang inaugurasyon ng naturang factory na kaya raw makabuo ng aabot sa 500 units ng e-jeep o EJ01 model kada buwan. Sinabi rin ni Singson na nagkakahalaga lamang ng 1.2 milyong piso ang kada unit na mas mura kaysa sa 3 milyong proposal ng e-jeepney mula sa ibang bansa na nasa ilalim ng PUV Modernization Program. Kaya nito magsakay ng 28 pasahero na iginaya sa traditional jeepneys ang kabuuang disenyo. Tiniyak din na nakaya nito sa PUV Modernization Program at kayang tumakbo ng 50 km per hour at tatagal ang baterya hanggang 100 kilometro. Samantala, dinuluhan ng ilang transport groups ang naturang inaugurasyon. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, ipinagkaloob na ng Department of Agrarian Reform o DAR ang natapos na higit 1 kilometrong Colago-Lakgay Farm to Market Road sa probinsya ng Lagayan, Abra. Layunin nito na padaliin ang transportasyon ng mga ani ng mga magsasaka sa nasabing probinsya. Ang mga detalye sa report ni James Galange.
Ipinagkaloob na ng Department of Agrarian Reform o DAR ang proyektong Colago-Lucgay Farm to Market Road sa probinsya ng Lagayan, Abra. Ang higit 24 million project ay layong mapabuti ang access sa pamilihan ng mga residente at gayon din na paunlarin ng transportasyon na ginagamit sa pag-aangkat ng mga produkto. Kwento ni Mario Montero, ang presidente ng Agrarian Reform Beneficiaries sa Langayan, noon nahirap sila sa pagdadala ng kanilang mga produkto sa trading centers dulot ng maliit at masikip na kalsada. Ang naturang Farm to Market Road ay may haba ng higit 1 kilometro, sapat upang mapabuti ang mobilidad sa agrikultura at mapalawak ang akses sa ekonomiya sa bayan ng Lagayan. Samantala, ayon naman kay DAR Regional Director Samuel Solomero, ito ay pagpapakita ng dedikasyon ng kagawaran sa pagkakaroon ng rural development sa bansa.
Anya, ang pagpapagawa ng daan ay hindi pa sapat kundi kailangan rin magamit tungo sa pagpapaunlad ng kanilang kabuhayan, tulad ng access sa training, paghahatid ng essential support at services. Sinimulan namang ipagawa ang naturang proyekto noong Hulyo ng nakaraang taon. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Wagi ang Filipino triathlete na si Darrell Johnson Bada sa ginanap na 2025 NTT Asia Triathlon Cup sa Subic Bay. Dinomina ni Bada ang Men's Junior Elite category para maungusan ang pambato ng Japan at ang kapwa nito mga Pilipinong kalahok. Para sa Balitang Sports, iyahatid yan ni Mili Borja.
Nangibabaw ang husay ni Filipino triathlete Darrell Johnson Bada sa Men's Junior Elite category ng 2025 NTT Asia Triathlon Cup sa Subic Bay noong linggo, matapos magrehistro ng oras na 1 oras, 1 minuto at 45 seconds. Tinalo ni Bada ang Japanese na si Main Takata at kababayan na si John Michael Lalimos. Ayon sa kanya, naging susi ang maagang pagbitiw ng running leg matapos ang mahirap na swim at bike phase. Sa Women's Junior Elite, si Yukiho Okuma ng Japan ang nanguna sa oras na 1 oras, 8 minutes at 13 seconds. Sumunod ang mga Filipina na sina Anisha Eunice Kaluya at Ira Danara Gregorio. Hindi natapos ni Kira Ellis, isang national athlete, ang kompetisyon dahil sa shin injury at inirekomenda ng kanyang mga coach at therapist na umatras pagkatapos ng bike leg. Sa sprint age group race, nagwagi si Dustin Dan Eslay ng 2,600 Tri-Team North Pine Aquatics sa men's 16 to 19 division sa kanyang debut sa triathlon. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Nora Aunor, Pilita Corrales, Gloria Romero at Chef Margarita Flores ginawaran ng Presidential Medal of Merit. Ang iba pang detalye panoorin sa report ng ating showbiz Angel.
Ginawaran ng Presidential Medal of Merit ang apat na yumaong Filipina icons, ang mga batikang aktres na sina Nora Aunor at Gloria Romero, mang-aawit na si Pilita Corrales at chef na si Margarita Forés. Sa talumpati ni Pangulong Bongbong Marcos, kanyang binigyang pugay ang kanilang di matatawarang kontribusyon sa sining at kultura.
To honor four outstanding individuals who, though they have passed from our world, continue to shape our art, our cinema, our music, and our culinary landscape. To Gloria, to Margarita, to Pilita, to Nora, It seems very little, but the best we can do. Maraming, maraming, maraming salamat po.
Magugunita na nitong Abril, magkasunod na namaalam ang binansagang Asia's Queen of Songs na si Pilita Corrales sa edad na 87 at ang 71-year-old National Artist for Film and Broadcast Arts na si Superstar Nora Aunor. Habang buwan ng Enero noong pumanaw ang tinaguriang Queen of Philippine Cinema na si Gloria Romero at cardiac arrest naman ang naging sanhi ng pagpanaw ng award-winning chef na si Margarita Forés noong Pebrero. Isa ang Presidential Medal of Merit sa mga pinakamataas na pagkilalang ibinibigay ng Pangulo ng Pilipinas sa mga individual para sa kanilang kontribusyon sa nation building. At yan ang The Better News sa mundo ng showbiz. Ito si Angelica Cosme ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po muli tayo bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok at kung may gusto kayong i-share ng mga balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman, huwag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang. Ito ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.